Walang matulugan ang ilang pamilyang nasunugan sa Tondo, Maynila. Sa dami kasi ng sunog nitong mga nagdaang araw, napuno na ang mga evacuation centers. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Malaking apoy ang lumamon sa mga bahay na ito sa Parola Compound sa Tondo, Maynila kaninang tanghali. Tumulong ang mga residente sa mga bombero hanggang sa naapula ang apoy na hinihinalang nagsimula sa pumalyang aircon. Walang nasaktan pero 60 pamilya ang apektado. Ang problema, walang mapaglagyan ng mga nasunugan. Ang mga evacuation center kasi sa Maynila, siksikan. Mayroon pang higit 600 residenteng nasunugan din itong nakaraang buwan sa Tondo. Hanggang ngayon, wala pa rin silang malilipatang bahay. Kaya ang mga bagong nasunugan, makikitira na lang daw muna sa mga kakilala at kaanak. Pero ang iba, problemado kung saan magpapalipas ng gabi, gaya ng pamilya ni Cheryl.
Hindi ko pa alam eh. Magte-text na lang daw po kung saan ang evacuation. Kasi nangungupahan lang din nanay ko eh. Sana matulungan.
Habang si JR, hindi alam kung saan magsisimula dahil kasamang natupok ang inipon niyang pera. Tanging mga ID lang ang nasalba niya.
Yung pera po, may yung maipon ko lang, nasunog na sa amin. Hindi ko na po alam kung nasa. Basta yun nga. <laughs> Medyo back to zero.
50,000 pesos na savings niya ang natupok. Sa datos ng Bureau of Fire Protection, mas maraming sunog ang naitala ngayong taon kumpara noong 2023 sa buong bansa. Mula sa 5,800 noong nakaraang taon, umakyat sa halos 8,000 sunog ang naiulat mula January 1 hanggang nitong April 23. Sa buwan nga lang ng Abril, higit 2,000 na ang sumiklab na sunog. Mas marami kumpara sa parehong buwan noong 2023. Kasama sa datos na yan ang sunog sa warehouse na ito sa Barangay Baysa, Quezon City, pasado alas 2 kaninang hapon. Mga lumang pyesa ng bus ang nakatago sa warehouse. Mabuti na lang at walang tao sa loob kaya walang nasaktan. Pasado alas 6 na ng gabi naapula ang sunog. Inaalam pa ang sanhi niyan. May sunog din kaninang tanghali sa isang residential area sa Barangay Fort Bonifacio. Tapat yan ng Gat Andres Bonifacio Elementary School kaya pinauwi muna ang mga estudyante. Tumagal din ng halos 2 oras ang sunog bago naapula. Habang sa Porac, Pampanga, nasunog ang bahagi ng pampublikong palengkeng ito. Nasa 20 tindahan ang natupok, walang nasaktan pero aabot sa halos 5 milyong piso ang halaga ng pinsala. Iniimbestigahan pa ang mitya ng sunog. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.